Pinaiimbestigahan na sa Senado ang umano'y signature buying para sa petisyong amyendahan ang konstitusyon. Nagsalita na rin ang mga ahensyang nadadawit sa kanilang programang ayuda na nagagamit umano sa bayaran. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Para saan po yung signature campaign? Para po sa pag-amyenda o sa pagbabago ng nineteen eighty-seven Constitution.
Sa videong ito, nakuha noong January seven, isa umanong volunteer ng isang kongresista ang nagpapaliwanag sa mga residente ng Quezon City tungkol sa pinagugulong na signature campaign para sa People's Initiative. Pagbibida pa raw ng volunteer, maganda raw ang isinusulong na pag-amyenda sa konstitusyon. May mga programa raw kasi ng D S W D at DOLE na magiging ganap ng batas. Sabay sabing,
Meron pong pakinsuelo sa atin ang mahal na congressman. Bibigyan po tayo ng A X. O, di ba? Yan.
ang videong yan nakuha ng Quezon City Urban Poor Coordinating Council.
Isang ano to eh, uh, pagyurak doon sa karapatan ng mga mang- mahihirap at pagligaw doon sa issue para lang pumirma sa charter change.
Bunsod ng mga nagsusulputang gimmick gaya na lang nito, pinasisiyasat na ni Senator Imee Marcos sa Senado ang umano'y payoffs o mga bayaran at misrepresentation o pagbibigay ng maling impormasyon sa signature campaign kaugnay sa charter change. Kasama na riyan ang nakausap ng News five na Quezon City resident na pinatawag umano sa solo parents meeting. Pinapirma raw sila ng dokumento kapalit ng tatlong libong piso na inakalang paayuda ng Q C L G U. Pati na ang naabutan ng News five na empleyado ng City Hall na nagbabahay-bahay para sa mga pirma. Kabilang din ang ipinakakalat at pinapipirmahang form sa Albay na may bayad na isandaang piso. Ayon kay Senator Marcos, walang konsensyang katiwalian at pananamantala raw yan sa taong bayan. Dapat na aniyang matigil ito at hayaang magdesisyon ang publiko sa Chacha. Kasama rin sa resolusyon ang naunang isiniwalat ni Senator Marcos ang twenty million pesos na alok daw sa bawat distrito na makakakalap ng sapat na pirma para suportahan ang People's Initiative para sa charter change. Pinadadaan daw yan sa assistance programs ng DOLE, D S W D at D O H. Pero pinabulaanan niya ni Deputy Majority Leader Richard Gomez. Wala raw kailangang manuhol sa kanya o sa iba pang kongresista pagdating sa usapin ng pagtutulak ng Chacha. Patutsada pa ni Gomez, sino raw ba ang mga takot sa constitutional reforms? Mga politiko lang aniya yan na ang iniisip lang ay ang term limits. Bukod kay Gomez, nagsalita rin ang mga ahensyang nadawit. Si Labor Secretary Benny Laguesma, dismayado sa pagkaladkad sa DOLE sa issue. Pero wala pa raw silang natatanggap na reklamo ukol sa tupad kapalit ng pirma.
Nakakalungkot po at very unfortunate na may ganyang klaseng aligasyon. Kasi simula pa lamang ng taon, hindi pa nga po tayo nakakapagsimula. Uh, dito po sa implementasyon ng programa, mayroon na po kagad lumutang na ganito.
Ang D S W D naman itinanggi ring sangkot sa signature buying gamit ang kanilang A I C S program o Assistance to Individuals in Crisis Situation. Wala rin daw silang kinalaman sa video sa Quezon City.
Hindi naman po naaangkop na ngayon.
Ang inyo pong D S W D hindi po magagamit kailanman sa anuman pong uh, political agenda. For the longest time ay uh, political naman po yan. We, we hope and we pray ano, that the D S W D will be spared from politics. We let the politicians talk about politics.
Nilinaw rin ng D O H na hindi kailangan ang suporta ng Chacha para sa medical assistance. Maging si D I L G Secretary Benhur Abalos dinenay na kasama sila sa pagsusulong ng signature buying.
As far as we are concerned, yung mga empleyado namin, uh, we are prohibited from, uh, from uh, doing it. Uh, we could probably only uh, see and uh, monitor that this is a valid exercise of each uh, individual's right.
Nang matanong naman ang COMELEC kung tatanggapin ba ang mga pirmang nakuha sa pamamagitan ng umano'y signature buying,
Uh, hindi dapat tanggapin yung mga pirma na ganyan sapagkat uh, ibig sabihin hindi po kusa yung pagpirma ng mga botante. O dapat talaga ang People's Initiative ay bukal sa kalooban ng mismong nagpo-propose.
bukod sa investigasyon ng vote buying, naghain din ng resolusyon si Senator Marcos para sa Senado sa Republic Act sixty-seven thirty-five o ang The Initiative and Referendum Act na ginagamit na batayan para sa pagkalap ng pirma para sa charter change.
Mahal na congressman, bibigyan po tayo ng
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.